Kamusta na kayo mga kayami? Sobrang tindi ng palabas na ito, kaya magtimpla na kayo ng kapeng barako para mas lalong uminit ang mga eksena na inyong matutunghayan. Simulan na natin ang palabas na pinamagatang, Sleeping with My Student. Iikot ang ating istorya sa isang mamasita na nagngangalang Ana Ascha, na kasalukuyang nag-e-enjoy sa isang mamahaling hotel. Kasama niya rito ang dalawang kaibigan na sina Megan at Stacy, dahil ipinagdiriwang nila ang pagkakapromote ni Ana bilang isang principal ng eskwelahan. Maya-maya, nakaramdam ng init si Stacy kaya sinubukan niyang buksan ang aircon, subalit hindi ito gumagana kaya nagpatawag sila ng gagawa nito. Hindi nagtagal, isang binatilyo ang dumating at nagpakilala ito sa pangalang Vontena, at siya daw ang mag-aayos ng kanilang aircon. Dahil may itsura ang binata, sinubukan ng dalawang feeling teenager na makipaglandian kay Von na para bang mga kulang ito sa dilig. Samantala si Ana ay umakto lamang ng normal, dahil ang tingin niya kay Von ay isa lamang itong binatilyo na kaedad ng kanyang anak na babae. Nung gabi rin na iyon habang mag-isa si Ana sa swimming pool, dumating si Von at inaya siya nitong maligo. Yari na, tumanggi si Ana sa alok ng binata, kaya naman nagdive na lang ito ng mag-isa. Ilang sandali pa, nagsimula nang mag-alala si Ana dahil masyado nang matagal ang binata sa ilalim ng tubig. Sinubukan niya itong tawagin pero hindi ito gumagalaw, kaya naman tumalon na rin siya sa swimming pool upang tingnan ang kalagayan nito. Paglapit ni Ana kay Von, bigla na lang itong umahon at saka siya pinagtawanan ng binata, dahil labis ang pagkataranta at pag-aalala sa kanyang mukha. Agad rin humingi ng paumanhin ang binata, at ipinaliwanag nito na ganun lang talaga siya maligo, dahil nare-relax ang kanyang isipan sa tuwing nasa ilalim siya ng tubig. Sa pag-uusap ng dalawa, napansin ni Ana na masyadong malapit ang pagkakatayo nila sa isa't isa, subalit hindi na niya magawang dumistansya dahil kinokontrol na siya ng kanyang kipi, na talaga namang mamasa-masa na. Matagal nang hiwalay si Ana sa kanyang asawa, kaya naman nahihirapan siyang pigilan ang nag-uumapaw na sauce sa loob ng kanyang oyster. Sa kabila nito ay nagawa pa rin niyang iwasan ang binata dahil parang anak na niya ang edad nito. Subalit kahit anong iwas ni Mama Sita, ay hindi pa rin nagpapigil si Von dahil ramdam niyang tinitigasan na rin si Ana. May junjun pala. Hinimas-himas ng binatilyo ang balingkinitang katawan ni Mama Sita, at nang maramdaman niyang nakabukas na ang oyster nito ay sinimulan na niya itong halikan at buhatin papunta sa higaan, na talaga namang mommy yon. Wala naman kaalam-alam si Ana na habang binubuksan ng binata ang naglalaway niyang talaba, ay kinukuhanan pala nito ng video ang kanilang ginagawa. Kinaumagahan, nag-iisa na lamang si Ana nang magising sa higaan. Nakahinga tuloy siya ng maluwag nang malaman niya na para kay Von, ay isa lamang itong normal na one-night stand. Samantala, nalaman ng magkakaibigan na hindi pala empleyado ng hotel ang binatilyo, kaya hindi nila maiwasan magtaka kung bakit ito nagpanggap na empleyado.
Yari na. Nang makauwi si Anna, masaya siyang sinalubong ng kanyang anak na si Bree. Napansin naman agad ng kanyang anak na parang may nagbago sa kanya sa loob lang ng maikling panahon na nagbakasyon siya. Mamula-mula ang hasang kumbaga. Iba talaga ang nagagawang epekto kapag nadiligan ang rosas, na matagal nang hindi nadidiligan. Mommy yon. Nakauwi na rin si Von sa kanilang bahay, subalit kabaligtaran ni Anna ay sinalubong naman siya ng kanyang galit na amain. Parati silang nag-aaway ng stepfather niya dahil hindi maayos ang pagtrato nito sa kanyang ina. Flashback muna tayo. Ilang taon na ang nakakalipas nang masangkot ang kanilang pamilya sa isang car accident, na naging dahilan ng pagkawala ng kanyang tunay na ama. Unti-unti namang nawala sa katinoan ang kanyang ina dahil hindi rin nito matanggap ang nangyari sa kanilang pamilya. Sa kabila nito ay labis pa rin ang pagmamahal ni Von sa kanyang ina, dahil wala na silang ibang tunay na pamilya maliban sa isa't isa. Makalipas ang ilang araw, nagsimula na si Anna sa kanyang bagong trabaho bilang isang principal ng eskwelahan. Habang papasok silang mag-ina sa loob ng paaralan, napansin niya ang imahe ng isang binata na pamilyar sa kanya. Binalewala naman niya ang kanyang nakita at inisip na guniguni lamang niya iyon. Pagpasok ni Bree sa classroom, pinili nitong umupo sa pinakahuling upuan. Maya-maya pa, pumasok rin sa loob ng classroom si Von at saka ito umupo malapit sa upuan ni Bree. Agad ding nagpakita ng kabaitan si Von kay Bree gaya ng ginawa nito kay Anna. Sa paglipas ng mga araw ay lalong naging malapit ang dalawa sa isa't isa, dahil pakiramdam ni Bree ay safe siya kapag kasama niya si Von. Isang araw, binisita ni Anna ang classroom ng kanyang anak at nakipagkwentuhan na rin siya sa teacher doon. Nang isa-isang pumasok ang mga estudyante, nabigla si Anna nang makita niyang kasama si Von sa mga pumasok sa loob ng classroom. Habang papalabas si Anna ng classroom ay nakatingin sa kanya si Von, at nakangiti pa ito na para ba itong nakakaloko. Yan na nga ba ang sinasabi ko sa tawag ng laman? Nang makabalik si Anna sa kanyang opisina, nagsimula siyang mag-imbestiga tungkol sa pagkatao ni Von. Sinabi naman sa kanya ng security guard na si Von ay isang transfer student, sa kadahilan ng nasipa daw ito sa dating pinapasukan dahil sa hindi magandang pag-uugali nito. Dito na napagtanto ni Anna na nagkamali siya ng pagbibigay ng kaluwalhatian sa hindi matahimik na kaluluwa ng binata. Pero mommy talaga yon. Nagsisimula na tuloy siyang magduda kung nagkataon lang ba ang pagkikita nila sa loob ng hotel at sa eskwelahan. Kasunod nito, pinuntahan ni Anna ang kanyang anak nang makita niyang kasama nito ang binata. Ipinakilala ni Bree si Anna kay Von subalit biglang sinabi ni Anna na hindi niya gusto ang pagkatao ni Von, at sa kanya hinila ang kanyang anak palayo sa binata.
Nang makasakay ang mag-ina sa sasakyan, nagalit si Bree sa kanyang ina dahil hindi niya nagustuhan ang ginawa ni Anna sa lalaki, na kanyang natitipuhan. Nang sumunod na araw, pumunta sa kanilang bahay ang dating asawa ni Anna na si Ben upang sunduin ang kanilang anak para kumain sa labas. Palihim namang sinundan ni Von ang mag-ama sa restaurant at pagdating doon ay nagpakita siya sa dalaga. Dito ay ipinakilala ni Bree sa kanyang ama ang binatilyo at sandali silang nagkwentuhan. Nang makauwi sila sa bahay, naikwento ni Ben na may binatang ipinakilala si Bree sa kanya at mukha naman daw itong mabait. Kinontra naman ni Anna ang sinabi ni Ben, at sinabi niya na hindi pa nila lubos na kilala ang binata at hindi daw niya ito gusto para sa kanilang anak. Dahil sa labis na pag-aalala, humingi ng tulong si Anna sa kanyang kaibigan upang mag-isip ng plano kung paano ilalayo ang kanyang anak sa binatilyong si Von. Nang sumapit ang hating gabi, kumuha si Anna ng patalim tapos ay nagtungo siya sa eskwelahan upang puntahan ang locker room ng mga estudyante. Kinabukasan habang nasa klase si Von, tinawag siya ng security guard at pinapunta siya sa locker room kung saan naghihintay din doon si Anna. Ipinakita ng security guard kay Von ang nakuha nilang patalim sa loob ng locker nito. Sinabi naman ni Von na hindi sa kanya ang patalim na iyon, at may naglagay lang nito sa kanyang locker upang mapatalsik siya sa eskwelahan. Isinama ni Anna ang binata sa loob ng opisina at sinabihan niya ito na tigilan na ang kanyang anak kung ayaw nitong matanggal sa eskwelahan. Galit na sumagot si Von na alam niyang pakana ni Anna ang lahat ng ito, at sa kanya ipinakita ang video nilang dalawa habang masaya silang sumisigaw ng malakas na "Oh yes daddy. Mommy nun." Sinabi pa ni Von na buburahin lang niya ang video kapag binayaran siya ng malaking halaga ng pera ni Anna. Kung hindi daw siya papayag sa kasunduan ay ikakalat ni Von ang kanilang video sa social media. Sa galit ni Anna ay tinawag na niya ang security guard upang ilabas ng eskwelahan si Von, at tuluyan na rin niya itong pinatalsik sa kanilang eskwelahan. Nang makauwi naman si Von sa kanilang bahay, ipinakita niya sa kanyang ina ang isang newspaper na naglalaman ng artikulo tungkol sa bagong principal na si Anna. Ipinaalala ni Von sa kanyang ina na si Anna ang naging dahilan kung bakit nasira ang kanilang pamilya. Dito nga ay malalaman na natin kung bakit ginagawa ni Von ang lahat ng ito. Kaya pala na aksidente ang kanilang sinasakyan noon ay nagtatalo ang kanyang mga magulang tungkol sa babaeng kalaguyo ng kanyang ama, at ang babae na iyon ay walang iba kundi ang ating mamasita na si Anna. Sinisisi ni Von si Anna kung bakit nasawi ang kanyang ama at nawala naman sa katinoan ang kanyang ina. Dahil dito ay ipinangako ni Von sa kanyang ina na hindi siya titigil hanggat hindi siya nakakapaghiganti sa pamilya ni Anna. Nung araw din na iyon, napag-alaman ni Von na madalas sinasaktan ng kanyang stepfather ang kanyang ina sa tuwing wala siya sa bahay.
Dahil mainit pa rin ang ulo ni Von ay hindi na niya nagawang pigilan ang nararamdaman niyang galit. Kumuha ng patalim si Von at ginawa niyang hasaan ang likuran ng kanyang stepfather na talaga namang masakit yon. Maya-maya ay may hindi inaasahang bisita si Von, ito ay si Gina na isa sa mga kaeskwela niya na matagal nang may gusto sa binata. Nag-alala si Gina nang malaman nitong tinanggal sa eskwelahan si Von, kaya naman sinundan niya pauwi ang binata para tingnan ang kalagayan nito. Dahil ayaw ni Von kay Gina, ipinagtabuyan niya ito palabas ng kanilang bahay, subalit hindi sinasadyang makita ni Gina ang nakahandusay na katawan ng stepfather ni Von. Dahil sa takot, tumakbo palabas si Gina ngunit hinabol naman siya ni Von upang takutin. Sinabi ni Von na kung magsusumbong si Gina sa mga pulis, ay hindi siya magdadalawang isip na isunod ito sa kanyang amain, at sa kanya binasag ang salamin ng sasakyan ng dalaga bago niya ito paalisin. Nang sumunod na araw, pumuslit papasok ng eskwelahan si Von upang ayain si Bree na uminom ng kape. Nakita naman ni Gina ang pag-alis ng dalawa at bago tuluyang umalis ang mga ito, sinenyasan siya ni Von na itikom ang kanyang bibig. Nag-aalala naman si Anna dahil hindi pa nito nakikita ang anak at hindi rin ito pumasok sa klase. Maya-maya ay lumapit si Gina sa kanya at sinabi nitong nakita niya si Bree na sumama kay Von. Agad na tinawagan ni Anna si Von upang alamin kung kasama nito si Bree. Kinumpirma naman ni Von na kasama niya ang dalaga at muli itong humingi ng malaking halaga ng pera dahil kung hindi ay sasaktan daw niya ang dalaga. Matapos ang pag-uusap, sumakay ng sasakyan ang dalawa at nagpunta sila sa lugar na malayo sa syudad. Napansin ni Bree ang malaking pagbabago sa mga ikinikilos ng binata, kaya nagtanong na siya dito kung saan sila pupunta. Bigla na lang nagalit si Von at saka nito ipinagtapat sa dalaga ang lahat ng tungkol sa kanyang ina. Hindi tuloy makapaniwala si Bree sa kanyang mga narinig. Sinipa ni Bree ang binata at saka siya tumakbo upang magtago sa madilim na pasilyo ng bahay, subalit nagawa siyang makorner ni Von sa isang silid na walang ibang dadaanan. Narating naman ni Anna ang lugar na sinabi ni Von kung saan sila magkikita. Bago siya bumaba ng kotse, sinabihan niya ang kanyang kaibigan na manatili lang sa sasakyan at tumawag agad ng pulis kung sakaling may marinig itong ingay. Nagmamadaling pumasok sa loob ng bahay si Anna na dala-dala ang pera na hinihingi ni Von. Pagdating niya sa loob, dito na isiniwalat ni Von ang mga dahilan kung bakit ginagawa niya ang lahat ng ito. Nang binanggit ni Von ang naganap na aksidente labing pitong taon na ang nakakalipas, nalaman agad ni Anna ang dahilan kung bakit ito ginagawa ng binata. Dahil sa hindi maitagong reaksyon ng mukha ni Anna, pinatunayan lamang nito sa kanyang anak na hindi nagsisinungaling si Von. Humingi ng tawad si Anna sa kanyang anak at inamin rin niya na nakipaghiwalay siya sa ama ni Bree noon, dahil plano na sana nilang magsama ng tatay ni Von, bago pa man mangyari ang aksidente. Matapos ang mga revelasyon, itinutok ni Von ang boga kay Bree, ngunit bago pa man pumutok ang boga ay nagawa itong pigilan ni Anna.
Habang nag-aagawan sila sa boga ay aksidenteng nahulog ang dalawa at sa kasamaang palad ay hindi pinalad si Von. Maswerte namang nakaligtas ang mag-ina at agad silang dinala sa pinakamalapit na ospital. Sa pagtatapos ng kwento, makikita ang kaawa-awang kalagayan ng nanay ni Von, na may hawak na laruan habang hinihintay ang pagbabalik ng kanyang minamahal na anak. Wala siyang kaalam-alam na hindi na pala niya ito muling makikita, at hindi na rin niya mararamdaman ang mga haplos ng palad ni Von sa kanyang mukha sa tuwing dumarating ito sa bahay. Sa kabilang banda, masayang nagsimula ng panibagong buhay ang pamilya ni Ana kung saan muli silang nagbalikan ng kanyang asawa para sa ikabubuti ng kanilang anak. Kung sino pa yung mga salawahan, sila pa yung may happy ending. Unfair talaga ang buhay. Paalala lang sa mga mother-father natin dyan. Bago nyo patulan ang tawag ng laman, isipin nyo munang mabuti yung buhay ng mga tao na pwedeng maapektuhan sa gagawin nyong kabalastugan. At kung hindi nyo kayang panindigan ang buhay may asawa, ay huwag na lang kayong mag-asawa at huwag na rin kayong mag-anak. Ito na marahil ang dahilan kung bakit isa sa pinakamalaking kasalanan ang pakikiapid sa may asawa. Dito na nga po nagtatapos ang ating kwento na talagang kwento lang. Magkita-kita tayo ulit sa susunod na kalokohan. Salamat po.